Ano, balik, ano na sila. Balik loob na sila, balik loob. Yes, go. Hey, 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 hey. Yan, nag-iisa si Deb. Yan, go, go, go.
One, two, three,
Oh, yun po eh, tumangat. Paluin yan. Ilan, pantay.
7, 8, 9,
Ay, grabe. Master. Grabe, oh. Mr. Hokage. Go, go, go. Go, let's go. Game, game, game. Marami tayo ngayon kasparing, ah, oh. Dami, oh. Bokbokan talaga yan, bokbokan talaga. Ah. Uy. Kamusta? Tagal na wala, ah. Ha?
Baguhan lang ulit.
Ayan, may mga baguhan dumating, yung mga baguhan yan. Ayan. Ah, ano na, next na. Ano nang next? Ano nang next? Squat, go, go, go. 10 seconds ang pahinga, go.
Straight body!
Dami nyo nakasparing ngayon. Kalat talaga yan, kalat.
Lunges! Okay, lunges! Go.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oh,
Yun na, balik loob na sila, balik loob. Yun. Oh, go, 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 go. Double time. Doon na, doon na sa kabila. Bilis. Ano pang inaantay nyo? Bilis, habol.
Mamaya na kayo magpa-burpees. Doon na muna.
Go. Ah, mukhang bakbakan talaga to. Maraming ano, maraming kasuntukan ngayon. Ano? Ah, anong next? Oh, partner daw, partner.
Okay, partner, conditioning, yung kaya lang.